Hindi mo naman nilalike din ng
Yes, magandang umaga, mga minamahal ko mga taga-subaybay. So narito na kami sa simbahan ng bayan ng Lobo, Batangas. At ito na nga, yung isa sa mga tiyahin ko na namatay ay narito sa loob ng simbahan at ang iba pa sa nakidalamhati ay naririto at binigyan ko nga ng flyer patungkol dito sa Facebook na aking isinusulong. Ganon din ang YouTube. Para isubscribe nila ako sa YouTube at sa panig naman ng Facebook ay i-follow nila ako. So ipakita ninyo yung mga flyer na ibinigay ko. Flyer, ipakita niyo. So mga kamag-anak ko ito, mga kamag-anak ko ito. Ito, na kay Dante Mendoza. Ito. Yan, ito yung pinsan ko na si Dante Mendoza. Suportahan mo ba ang pinsan mo
Aba, oo naman.
sa pagbablog niya ng mga iba-ibang mga content?
Eh, oo!
Oh, yan. Thank you, pinsan.
Oo!
Maraming salamat.
Oo!
At si Dari Gold.
Hello, good morning everyone. Good morning.
Oh, yan. Pinsan ko.
Pa-subscribe ko ako sa pinsan ko.
Ito mga pinsan ko itong mga naririto na nakaupo sa loob ng simbahan at halos nang naririto kasi ay puro mga kamag-anak ko.
Good morning, good morning. Hello, good morning.
Yan, mga kamag-anak ko yan. Si Sandig,
Kamag-anak.
kamag-anak ko. Sandig ang apelyido dito. Ano pangalan to?
Yan.
Ano pangalan mo nga? Si Tutong.
Ako? Oo, kahit na ano.
<laughs> Renel Juna.
Oh.
Ito katipon ito, di ba?
Ano? Oo.
Oh, yan.
Kaya.
Ikaw ay Pintinyo.
Continue.
Halos sa kami isang pisa dito. Isang pisa kami dito. Ito ay anak ng Kakanduring. Ang pangalan mo nga?
Robert.
Robert daw.
Anak ng Kakanduring, di ba?
Bitaw.
Kuya Bito. Oo, Kuya Bito. At ito pa, yung mga kamag-anak ko lahat yan.
Tao wala na iba din eh.
Are, si ano, si...
Hindi, nabasa, na ano ko na.
Ayaw, pagpahayag ba maging pangalan mo?
Ayan, mga kamag-anak kong lahat yan na nakidalamhati sa aming minamahal na tiyahin na si Ponciana Ramirez Dueñas. So nag-asawa, so Dador Dueñas. Dueñas Dador, Dueñas Dador. So yan yung mga kamag-anak ko yan.
May nagtatanong kasi sa akin.
Wala pa sa Pangulo sa pinakigramay. Picturean mas Pangulo sa nakigramay.
Sino?
Kaya Pangulo.
Pangulo. Ito. Ay, Pangulong Istoy ito. Ito ay Pangulong Istoy. Ang dating Pangulo ng aming barangay, Ernesto Cueto. Ayan, ayan.
Mag-ice cream, ano ka tawag? Magpapalamay.
Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Maraming salamat po. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.